Ha, i-ano ko lang, i-clarify ko lang guys ha. Guys, nakakain ba itong sweet berry? So guys, uh, game pa tayo ng isa guys ha. Pero yung ano guys, yung makain nito guys, yung totally hinog na gid siya. Ito. Gahi pa man. Hanap na guys. Akin kini, akin ito guys. Try natin guys. Mm, ang sarap daw nito guys. Mm. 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 Meron po siyang buto-buto. Mm. Ito buto-buto niya.
Yung pagkaaslong.
Ang lasa po niya parang balingbing.
Hmm.
So guys, grabe guys. Oh, oh tingnan po yung ano, yung yung duga niya, yung yun niya, para pong ano, dugo, ang blood. Mm. So, ito ang sabi nila guys ha. Ma masarap na ito uh, gawing juice or panghalo po ng pinaksiw. Mm, yes. Panghalo po siya ng pinaksiw.
Para siyang Christmas light, no?
So guys, guys, ang naganda guys ha, kapag namumunga po siya guys, halos ilang buwan po siya hindi po naagnas na nalalanta yung bunga niya. Di ba?
Hmm.
Ilang months na dito? I think mga five months na dito.
Itong tinatanim yung kuan yung bunga niya.
Ito guys, hilaw pa ito guys ha. Hilaw, hilaw.
Yung bunga niya tinatanim.
Oh, ang oh, yung yung seeds po nito guys ha, yung ano, yung mayroon pong seeds eh. So ito yung tinanim. Oh, pwede siguro i-market. Yan.
Hmm.
So ayan guys, finally guys ha, nakain natin yung ano, yung sweet berry guys. Sweet naman talaga siya.
Kaso lang medyo maasim.
Medyo may asim lang. Kaya sabi nga nila, maganda ito panghalo ng pinaksiw or gawin po itong juices. Yes.
Blender daw to. Minsan lang i-blender.
Oh, pwede pong i-blend. Oo. Ito guys, ay hindi hinog. Hinog guys. Ah, kini ay hinog. Ay.
Kinakain ko ng mga ibon.
Mm.
Hmm.
Guys, itong itong halaman ito guys, alam niyo kung saan galing? Galing ito sa India, di ba? Ibang bansa to galing yung yung ganitong halaman.
Hmm.
So, ayan.
Sa gusto magtanim, ito lang yung seeds.
Oo, sa lahat po na gusto magtanim, okay. Itong seeds po niya, mayroon tong itong yung bunga niya, mayroon itong seeds. So, yan, pwede po kayo magtanim kung meron po sa inyo diyan. Pwede po kayo magtanim kasi guys ha, lalaban po siya sa ang nagaganda sa halaman ito guys, lalaban po siya sa sikat ng araw. Di ba? Wala pong kahoy dito ano sa, di ba? Lalaban po siya sa sikat na. Kaya guys, napaganda po niya guys.
Thank you.
Itanim natin sa bakuran.